Hello guys, at magandang gabi tayo sa mga ating mga ka-riders. Ayan, pauwi na tayo guys. At galing tayo ng duty. So bibiyahihin natin to at babagtasin natin ang kahabaan ng Henson Highway Street. Ayan. So papunta tayo dito sa Ihaw Ihaw. Dadaan muna tayo dito para bumili tayo ng ating ulam ni Commander, yung fish fillet na paborito niya. Ayan dito. Sa tabi lang po ng Aling Lucing to guys. Ayan, makikita nyo, mura lang po dito. Mura lang ang mga tapsilog at saka iba't iba pong makakain natin dito. Ayan, marami po silang tinda dito. Makikita nyo pag dito po kayo pumunta. So dito po yan sa crossing matatagpuan. Ayan. So guys, yan. Hintayin muna natin. Hintayin natin tumawag. Ayun, tumawag na. Kunin na natin ang fish fillet para makauwi na tayo at bibiyahe na tayo muli. So, antayin na. Ayan na tayo na. Sakay na tayo guys. At diretso na tayo guys. Ayan no guys. Diretso tayo. Babagtasin na natin ang kahabaan ng Henson ulit. Ayan, diretso tayo ng Marisol Highway Main Gate, Rotonda. Ayan, sa may tulay po ng Abacan. Ayan, kitang-kita na natin yung ano, ilaw. Nagniningning po yung mga ilaw dito guys. At Valentine na Valentine na dating. Ayan, na araw na puso na. Ayan, ang ganda ng mga ilaw sa tulay. Oh. So dito tayo dadaan sa bypass road na ginawa kasi para makaiwas tayo sa traffic. Lalo na minsan traffic talaga doon sa dadaanan natin. Ito guys, so madilim nga lang, no? Ayan, babagtasin natin yung ayan, yung lugar na to. Ayan, bypass road. So sindihan na natin yung rear light ko para makita natin yung ano, kasi madilim yan guys. So baka din tayo makita ang gaano dahil yung ilaw natin. Ayan, tulay na ginawa, yan, yung tulay na yan, ayan yung tulay na bago. Ayan. Mabilis lang dito guys, dito maraming dumaraan dito. Pero minsan pagka marami na talagang dumaraan, nagkakaroon din ng traffic doon sa pag-akyat sa may tulay. Ngayon guys, dire-diretso. Maya-mayang konti, dito na tayo. Ayan, marketplace na, di ba? Aakyat na tayo ng marketplace. Oh, ayan, malapit na oh. Ayan oh, ayan, akyat na tayo. Ito yung hospital na ginagawa, yung gilid na yan. Ayan, hospital ng Marquee. Ayan, ito Rotonda, NLEX. Yan, Rotonda NLEX na yan. Yan. Dire-diretso hanggang sa may harapan ng Toyota. So papasok na tayo guys, na pauwi tayo. Punta na tayo ng bahay. Ayan, papasok na tayo ng kanto natin ng Maligaya. Ayan guys, yung outpost, ha, dire-diretso lang tayo papunta doon. And then yung duling ng kanto, doon tayo papasok yan. Ayan guys, oh. Ayan, oh, ayun, oh. Papasok na. Ayan yung gate natin guys. So ayan, bubuksan muna natin yung gate. And then papasok na tayo doon. Ayan, oh, binuksan na. Ayan na, pasok na tayo guys. Ayan, oh, ayan na tayo guys. Ito yung bahay natin guys. Tara, samahan nyo ako pagpasok dito sa aking munting tahanan. Ayan guys, ito na, kunin na natin yung ating fish fillet ng commander natin. And then pasok na tayo sa ating bahay, sa munting tahanan. So kumustahin din natin yung ating doggy dito na si Half Moon. Pakita ko sa inyo si aking alaga na si Half Moon guys. Ayan, ito yung aking bahay na maliit lang yan guys ha. Simple lang. Ayan, ayan guys, ito si Half Moon. Ito yung alaga ko guys. So ayan, hanggang dito na lang tayo guys, no. So salamat, salamat sa pag-view mga guys. At sa ulitin tayo guys. At bye-bye na naman po tayo. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.